Mahirap bang malaman kung ikay may scam? Ang sagot dyan ay parang pagtatalop ng pinya. Akala mo mahirap, pero may madaling paraan.
I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own.
Ang problema, kahit alam mo na at maraming tao ang nagsasabi sa iyo kung paano makakaiwas, ay di mo pa rin ginagawa. Tulad ng pagpapainit ng ulam, madaling magpainit ng ulam kahit ilang minuto lang. Subalit dahil sa kaabalahan natin sa ibang bagay katulad ng pagsiselfon, nauwi sa pagkasunog ng iyong ulam. O bakit ga parang amoy sunog na din eh? Ay ina ko, Yama! Sunog na ang iyong tilapia. Ano ga aray, pinapainit lang ay nasunog na. So, bakit nga ba na-scam? Kung ang focus mo ay pera, madali kang mai-scam. Isip mo palagi ay paano kumita ng malaking pera. Kaya kapag may taong nag-alok sa'yo ng malaking kita, ura-urada, makakalimutan mo ang bilin ng iyong magulang na kapag too good to be true, it certainly is. Why not instead na mag-focus ka sa pera? Ay mag-focus ka sa serbisyo o produkto na pwede mong ihatid sa taong bayan. Paano mo pagagandahin ang serbisyo at produkto para mas magustuhan ng tao? Paano mo sila bibigyan ng kasiyahan sa kanilang mata, pandinig, panlasa at pandama? At kapalit ng serbisyo at produkto na iyong inihahatid sa kanilang tahanan araw-araw ay ang salaping kanilang kinita at pinaghirapan. Kapag ang pera ay higit sa normal ang kita, huwag magpadala. Kapag di mo binigay ang iyong pera, walang mai-scam. Asin.